Hello mga katrending, welcome back to ZK Trend. Belle Mariano mas lalo lang gumaganda sa bawat larawan. Pagdating nga sa ganda ay hindi nagpapahuli si Belle Mariano dito. Kahit sa simpleng makeup o walang makeup ay laban na laban pa rin ang ating Belle. Marami ngang nagsasabi na mas lalo lang gumaganda ngayon si Belle at napaka-blooming ito sa bawat na larawan na lumabas sa SOCMED. Lalo na nga ang larawan na ito na mas lalo pang na-emphasize ang gandang natural ni Belle. Panigurado na hulog na hulog na naman ang ating Donato dito sa ating Belinda. Ayon nga dito sa ilang mga netizen na nagkomento nga sa Twitter, bet ko talaga magaganyang makeup sa kanya. Fresh fresh lang si auntie pero ang lakas pa rin ng dating. Gandang bata lalo kapag nakasmile labas ngipin, mas lalo lang nagagandahan sa kanya at napaka-fresh.